What's up guys, uh, welcome back ulit sa aking channel. Uh, ngayon lang uli ako nakapag-upload uh, ng bagong video. At medyo busy tayo, gawa ng dito sa amin anihan. Anihan ng palay ngayon dito sa amin. Uh, papakita ko ngayon itong ano, ito yung hindi ngayon ko pala papakita sa channel ko. Uh, M P Jolen nga pala ang bala na ito. Tapos uh, butane, butane gas gamit ko. Yan. Ah, uh, nga para sa mga subscriber ko, maraming salamat sa inyo. Uh, thank you. Tsaka sa ano, sa mga viewers ko, salamat rin sa inyo. Ah, uh, dun nga pala sa nag-ano, nagtatanong ng yung stopper nito ay ano lang, bali kawad lang ang nilagay ko, stainless na kawad, yung medyo malambot lang siya. Bali nakaano lang siya sa loob, naka parang naka-slide lang siya, pa-slide lang ganun sa loob para hindi lang lumampas yung bala. Bali ang ginawa ko ay kunyari ito yung ano, yung tubo, Bina, binaakan ko na yung kasya yung, yung medyo luwag yung kawad, tapos naka-slide siya pag ganun. Pag uh, putok niya, aangat. Tapos pag alis, pag tanggal ng bala, balik uli. Kailangan nakapix nga pala yung kawad niya para hindi pag angat niya hindi gagalaw, hindi mababag ang pesto. Ah, uh, pag gagawa ko ng bagong ano tutorial na yun, papakita ko kung paano kung paano siya hindi gagalaw. Na bale testing ko ito at merong merong maampon. Try natin do sa ano, testing natin yung accurate niya. Try natin targetin tong lata kung gaano siya kalakas. Yan, try natin. Try natin kung tatamaan natin. Ah, kung bago pa lang pala kayo sa aking channel, ah, huwag niyo kalimutan mag-subscribe, tsaka like, comment, pa-share na rin. Yan, testing natin.
Tingnan natin, adjust lang tayo ng camera. Ang testing natin. Bali, dito na rin ang ano, exhaust niya. Ito na rin. Testing natin. Sablay. Sablay pa rin. Pangalawa. Ayun na, tinamaan na. Pangatlo. Tingnan muna natin. Ayun. Yun na, nawasak. Malakas din kahit medyo malayo. <clears throat> Ito lang tayo sa likod ng bahay. Tatarget. Testing uli natin. Tatamaan uli natin. Yung pijolin lang natin bala. Yan, tinamaan uli. Tingnan uli natin.
Na, doon ulit tinamaan. Yun, no, sa ibabaw naman guys tumama. Dito tama, tas dito lumusot. Medyo mataas. Bali yun lang guys muna. Ah, next nating eh, ano ay yung ano sa import type. Medyo busy tayo ay. May pagbibilad pa ako ng palay. Kaya di gaano makapag-upload ng bago. Ito lang yung papakita ko ngayon. Thank you guys. Salamat sa panonood.